Good morning, ma'am.
Ay, aba, eh, ano ba ang atin?
Eh, ma'am, dito ho kasi ako pinapunta para magpaayos itong lisensya eh.
Praise the Lord! Natumbok mo, brother. Apatan na, ha? Ang normal process, 3 months.
3 buwan? Eh, ma'am, uwi pa ako ng probinsya eh. Sabi kasi kaya ngayong linggo.
Ah, <laughs> yan ang tinatawag na expedite, brother. Kasi alam mo, yung normal na proseso, nako, aabutin ka ng siyam-siyam. Nagdarasal ka ba, brother?
Ma'am, magkano ba yung expedite?
Ikaw na ang bahala, brother. Ang sabi nga ni Brother Vic, tanggapin mo ng maluwag sa dibdib. Amen! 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 Brother naman. Alam mo, nagpunta dito, nakuha niya sa dasal at saka sa 5,000. Ang bilis. Eh di ang saya. Ganyan talaga ang gusto ni Lord para sa atin, brother. Lahat tayo'y masaya. Ang serbisyong binibigay namin ay kusa, kusa at walang kapalit.
5,000?
Maliit na yan, brother. Kasi alam mo, ang komisyon ni commissioner at ng mga abogado ay fix. Ako, pag binabaan mo pa yan eh, wala nang kakainan ng anak ko. Brother, ang tawag dyan ay divine offering. Purihin ang Panginoon, brother. Tama talagang sinabi ni Brother Vic. Alam mo ba, nung Sabado ha, sinabi niya na sa amin kung sinong dapat nating iboto sa eleksyon. Brother, yun rin iboto mo para siguradong pag-unlad ng ating bayan, brother. Amen!
Eh, ma'am, kailan ako babalik?
Amen! 2 working days lang, brother. Okay na.
Oh, thank you, ma'am.
<laughs> Praise the Lord! Amen! Amen! Panginoon, maraming maraming salamat po sa inyong mga grasyang ibinigay sa akin. Sinabi niyo nga, humiling at inyong pagbibigyan, hanapin at inyong matatagpuan, kumatok at inyong pagbubuksan. Amen! Amen! Amen!